Salamat. Anak, nag-reply na ba?
Di pa ho eh. Pero te-text ko muna, Nay, ha? Text ko ulit. Bro, nandito na kami. Papunta ka na ba? Antay ko lang pa yung reply niya.
Hello, Miss H.
Tatapatan ko yung reward nila.
Reward? Anong, anong reward?
Ah, huwag ka na magmaang-maangan. Pinasubaybayan kita kay Maximo. Dahil wala akong tiwala sa'yo.
Okay, sige. Pero, paano ba ito, Miss H? Tatapatan mo lang yung one hundred thousand.
At anong gusto mo? Doblehin ko? Ano ka? Huwag ka sugapa.
Hindi naman. Mga one hundred fifty thousand lang. Balak ko kasing singilin na two hundred thousand to mag-ina eh. Mukhang willing naman sila magbigay.
Ah, talaga? Subukan mo. Para bukas na bukas, balita na sa social media yung plate cloning business mo. Huh. Nakalimutan mo? Loyal sa akin si Maximo. Nahihiya nga eh, na nirekomenda ka kasi mukhang tatraydorin mo pa ako. O ano? Hihirit ka pa?
Hindi, hindi na. Padala niyo na lang one hundred thousand sa account ko.
Kuya,
Yes, ma'am.
um, pwedeng isa pang kape. Anak, check mo nga, baka nag-text na. O kaya tawagan mo na lang.
Sige, Nay, tatawagan ko na lang. Ba't ganun?
Bakit?
Bakit, anak?
Nay, binlock ako eh.
An
Para tayo niloloko ng tao eh.
anak, mukhang legit naman siya. Eh, alam niya yung tungkol sa tatay mo na paraplegic yung tatay mo. Akin na nga yung number. Ako nang tatawag.
Ito po.
Salamat, anak. Hindi ko rin makontak.
Sabi sa inyo eh. Nakakainis.